Ipunin ang tubig.
Oo!
Oh, grabe.
Sinabi niya yun, ipu- para hindi bumaha pag, pag umuulan ng malakas, ipunin niyo yung tubig para pag sa tagtuyot, yun ang gagamitin.
Mariosep.
Sabi niya,
Guys, meron palang bagong paraan, no, para <laughs> para hindi mahirapan pag tag-ulan. Ipunin daw yung tubig, sabi ni B B M.
para hindi tayo bumaha, ipunin na natin ang tubig para sa tagtuyot ay magagamit natin.
Meron po tayong ginagawa at meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot.
Kapag umuulan, ipunin niyo yung tubig para hindi bumaha.
Ba ay.
Di ba sinabi niya yun?
Ipunin ang tubig.
Oo! Bumaha tuloy.
Ano ba
Mga kasalanan niyo yan! Matitigas ang ulo niyo!
Attorney.
Hindi niyo ginawa. Dapat yan, nag-uumpisa pa lang bumaha, sinalok niyo na.
Ayan. <laughs> Oh my God.
Nilagay niyo sa mga drum. Matitigas ang ulo niyo eh!
Hala.
<laughs>
<laughs> Yun pa rin, ah.
Ay, by the way, bago tayo mag-umpisa ng ating diskusyon, mga kasama, ingat-ingat po kapagkat mayroong na-detect, nakitang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility at magkakaroon ng habagat.
Hmm.
Habagat, gat, gat, gat.
Mache-check na naman yung flood control projects ng admin.
Hmm.
Oo, sabi nila at uh, ingat-ingat sapagkat dito po sa Pilipinas, ang bilis kayo kasi mga, alam nyo, tayong mga Pilipino ang may kasalanan kahit dahil kaya bumabaha.
<chuckles>
Di ba, baha doon sa may Amoranto Stadium.
Hmm. Oh, grabe yun, ah. Mm.
Oo, lubog yung mga sasakyan doon sa malo, uh, laong-laan, naging dagat.
Grabe, oo.
Kasalanan po ninyong lahat yan, mga kababayan. Sinasabi ko sa inyo, walang ibang dapat sisihin kundi kayo.
Mhm.
Sapagkat kayo ay hindi sumusunod sa sinasabi ng ating Pangulo na kapag umuulan, ipunin niyo yung tubig para hindi bumaha.
Yes. Dapat pala.
Di ba sinabi niya yun?
Yes.
Ipunin ang tubig.
Oo!
Oh, grabe.
Sinabi niya yun, ipu- para hindi bumaha pag, pag umuulan ng malakas, ipunin niyo yung tubig para pag sa tagtuyot, yun ang gagamitin niyo.
Sus Mariosep.
Hindi kayo sumunod at hindi niyo
Ano?
Naku.
inipon yung mga buwabagsak na tubig mula sa kalangitan. Yan, bumaha tuloy.
Ano ba
Yes.
Mga kasalanan niyo yan! Matitigas ang ulo niyo!
Attorney, baka naman nagkamali lang, ikaw naman talaga, oh.
Hindi! Dinig na rinig ko eh. Dinig, dinig na dinig ng aking dalawang tenga na maayos pa naman
Gano'n?
Kaya nga, akala ko rin talaga eh, joke-joke lang to eh, pero nasa speech pala talaga ni B B M yun.
ang pandinig
Grabe.
<laughs>
na. Sabi niya, para hindi tayo bumaha, ipunin na natin ang tubig para sa tagtuyot ay magagamit natin. Oh, hindi nyo ginawa. Dapat yan, nag-uumpisa pa lang bumaha, sinalok nyo na.
Ayan.
Nilagay nyo sa mga drum, inuwi nyo sa bahay nyo, di hindi babaha.
<laughs>
Matitigas ang ulo nyo eh.
Hala.
Pero attorney, ah, nakakita ako ng sasakyan na pangsala ng mga mga basura.
Hmm. Hmm. Ayun, dapat yun.
Yun sana yung gawin natin.
Pero hindi, uh, antimano, pagka sinasala mo yung basura, eh too late na.
Hmm.
Dapat huwag kang maglagay ng basura doon sa, uh, doon sa mga drainage.
Hmm. Ay, opo.
Kasi kaya nagbabaha dahil doon eh.
Lalo na kung walang takip yung mga drainage, ninanakaw yung mga bakal, 'yan.
Mm-mm. Yes. Ang problema kasi rito, alam nyo, sa Japan, sa Kyoto, may mga takip ng drainage doon na sinauna pa.
Mhm. Hmm.
More than eighty years old. Kita mo yung mga design, ang gaganda.
Ah.
Walang kumukuha.
At hindi ano, hindi ninanakaw yung mga takip?
Hindi nga ninanakaw. Ang gaganda, mga design.
Mm.
May art pa. Meron pa mga bula-bulaklak, may mga, uh, meron mga cherry blossoms pa.
Um, cherry blossom, mm.
Oo, ang ganda ng kuha nila, ng design nila. Walang kumukuha dito.
Hmm.
Kaya ang nangyayari, ginagawang simento kasi yung bakal, kinukuha nyo eh.
Eh, yun ang problema.
Binebenta nyo por kilo.
Kinukuha la
O yan, walang, hindi lamang basura ang papasok sa
Problema.
Kinakalakal, eh.
drainage pag walang takip. Hindi nyo alam baha.
Pati tao.
Hindi nyo kita. May mga nangyari na po dyan sa lungsod ng Maynila noon, mga bata nahulog, nalulunod po.
Totoo yan, mm.
Naku.
Kawawa. Huwag nyo po sanang gagawin yan just for the sake of uh, panandaliang kita na isang libong piso, ha, limandaang piso, buhay ang kapalit.
Hmm. Tama.
Huwag naman po. Huwag naman.
At saka not only that attorney, kailangan, eh, parusahan talaga ng todo yung mga tao na nagnanakaw,
Mm.
Yes.
Eh kaso mo nga, hindi nga nahuhuli eh.
'yan. Pati bumibili, hindi pati yung bumibili.
Anong gagawin natin? Oo. Oo, di, talagang may batas po laban sa mga bumibili ng mga nakaw.
Oo.
Ang tawag po rin ay Anti-Fencing Act.
'Yon.
Pero hindi naman
'Yan.
Pag ikaw ay isang mangangalakal,
natin alam, eh, kung ninanakaw yun.
Mhm.
trader, negosyante, may nagbenta sa'yo at obvious naman na ito ay nakaw, hmm, la, katulad niyan, magbebenta sa inyo, may nagbebenta sa inyo yung sariles ng tren, di ba?
Mhm. Oo, pati yun, 'di ba?
O yung cover ng manhole, obvious naman ang nakaw yon.
Government owned yun, eh. Correct.
Paano naman magkakaroon ng pribadong cover ng manhole na gano'n ng, eh, ang itsura?
<laughs> Yun nga, eh.
Natatandaan ko yung mga cover ng manhole dati sa Maynila, meron pang seal ng City of Manila.
Opo. Yes, yun pa yun.
So kung ikaw ay yung junkyard uh, operator at may nagbenta sa'yo noon, obvious, ninakaw yun.
Hmm.
Paano yung isang pribadong tao nagkaroon ng manhole cover? Alam nga naman may manhole doon sa loob ng bahay niya.
'Yan.
Oo, di ba?
Tinutungkab nila, eh, my goodness naman.
Oo. Alam nyo, saka dahil sa baha, eto ha, pa, mukhang patong-patong na problema ang kahaharapin natin dahil din sa pag-ulan.
Opo.
Kasi di ba, pagka umuulan, tuwing umuulan at kapiling ka.
Mhm.
Oh, hindi, oh, tuwing umuulan, bukod sa dumadami ang nabubuntis, oh, kasi malamig daw eh, cuddle weather.
<laughs> Ang galing. Oh.
Mm.
Oh.
Oo, ay nagkaka-traffic pa. Katulad ng Sabado, dapat magse-celebrate kami at gagraduate yung anak ko.
Oh. Opo.
Paglabas namin ng subdivision, naku po! Baha yung Doña Soledad, kamote ang traffic, hindi kami natuloy.
Hala, gumamit kayo bangka, hindi na?
Mm. Ay, hindi na, mahirap na yun eh. Oo, wala kaming bangka eh.
<laughs>
Mm.
Ay, Diyos ko Lord, bakit nagkaganon yung ating bansa?
Nag, oo nga, eh, naging West Philippine Sea ang Maynila.
Mm, mm.
Oo. Anyway, traffic na nga, eto pa.
Hmm.
Uh, merong nagbabanta, hindi lang nagbabanta, mukhang magkaka totoo na ito na ang taya ng Department of Energy ay magkakaroon ng dagdag presyo sa mga petrolyong, uh, mga produktong petrolyo.
Naging West Philippine Sea.
Ito ha, ang prediction.
Yeah.
Mabigat ito. Humawak kayo sa mga silya nyo at baka malaglag po kayo.
Huwag naman.
Tres pesos para sa gasolina.
Grabe.
Bigat.
Oo.
Halos limang piso sa diesel.
Oh my
Naku.
Ano yung diesel?
goodness.
Yung nilalagay sa nilalagay sa mga, alam niyo po, yung sa, ewan ko, alam mo kasi Kengkoy nga eh, nung panahon ni Noynoy, sinabi nila, mahala natin kasi itong mga, itong diesel.
Oh. Dati yan ang pinakamura, eh. <chuckles>
<laughs> Ito daw diesel ay pangmayaman. Bakit? Yung mga S U V daw ay diesel.
Correct.
Oh my God.
Eh, hindi po, eh, di, eh, paano yung bus?
Baliktad.
Hindi pangmayaman ba yon? Paano yung jeepney? O, kawawa naman yung mga jeepney drivers.
Diesel din yun. Yes.
Halos limang piso. Kerosene naman, four fifty pesos
Grabe.
Oh.
ang itataas. Mabigat!
Huh,
Totoo, mabigat.
Limang piso. Yun ang sinasabi kasi namin noon sa mga mambabatas.
grabe. Hmm.
Ang tagal-tagal na ako'y active sa Pasang Mazda. Dapat may batas yan na pag ganito ang presyo ng gasolina, dapat ganito rin ang presyo ng pamasahe.
Opo. Pamasahe, ayun.
Automatic,
Yun mas maganda yun,
Yes.
benchmarking. Hindi yung tuwing ganyan, tatakbo yung mga pobreng mga driver.
mm. Driver.
Eh, yung isang araw mahalaga sa kanila, ihihiring mo pa ron.
Totoo yun. Uy, maganda yun, ah.
Oo,
Good
Correct.
hihingi halos mag mag uh, mag mag ano magmaluhod doon sa uh, doon sa L T F R B, di ba?
suggestion. Magmakaawa, oo.
Bigyan niyo kami ng pisong dagdag pasahe. Kawawa naman, oh.
Tama.
Halos limang piso. Oo.
Sabihin natin kay Ka Obet Martin
True.
At saka ang tagal, ang tagal na namin sinasabi ni Ka Obet yan sa mga mambabatas.
yan.
Ang tagal ng proseso.
Hmm.
In the meantime, na tumaas ang presyo ng diesel, abonado na yung mga jeepney drivers kasi karamihan po ng mga nagmamaneho po ng jeepney rito, yung tinatawag na chuperators.
Totoo yan. Ayun.
Oo.
So, dapat talaga 'no, gawin nilang ano yung batas na yun 'no, na automatic yung 'pag ano, 'pag ganito yung presyo ng gasolina, automatic na tataas din yung pamasahe para hindi na ano, palagi pang silang magra-rally-rally diyan 'no?
Nako guys, anong masasabi nyo? At talagang gawin natin yung sinabi ni B B M ha, para hindi na, alam mo yung mahirapan yung buhay ng mga tao pag bumabaha. <laughs> Pag umuulan pala. So guys, anong masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe. Have a great day, everyone. Bye. God bless.